Madamdamin ang naging pahayag ni Emmanuel Joseph Eman Bacosa Pacquiao kay Jessica Soho tungkol sa muling pagtatagpo nila ni Manny Pacquiao na hindi raw niya nakita sa loob ng 10 taon. Si Eman ang anak ni Manny kay Joanna Rose Bacosa na nakarelasyon ng pambansang kamao noong 2003. Isinilang si Eman noong January 2, 2004. Sa panayam ni Jessica kay Eman, detalyadong ikwinento ng 21-year-old boxer ang paghaharap nila ng kanyang ama. Lahad niya, noong 2022, bumisita siya sa kanyang daddy na ang tinutukoy ay si Manny Pacquiao. Pinapasok naman sila at agad siyang nilapitan at niyakap ng mahigpit. Sinabi sa kanya ni Pacman na miss na miss na niya ang anak dahil matagal niya itong hindi nakita. Pinigilan lang noon ni Eman ang kanyang luha at hindi maipaliwanag ang saya. At dito nga sinabi niya sa daddy niya na gusto niyang maging boksingero at sundan ang kanyang yapak. Pero sinabi ni Manny sa kanya na mahirap ang boxing kaya pinayuhan ito ng ama na mas mabuting mag-aral muna sa Amerika. Pero nagmatigas si Eman at sinabi sa ama na passion talaga niya ang boxing. Noon din daw pinirmahan ni Manny ang dokumentong nagpapatunay na kinikilala niya si Eman bilang lehitimong anak. Sinabi ni Manny kay Eman na gawin kitang Pacquiao para mabilis ang pag-angat mo sa boxing. Sobrang tuwa ni Eman nang marinig iyon mula sa kanyang ama. Matapos ito ay pumasok si Eman sa kwarto at doon binuhos lahat ng luha niya at labis na nagpapasalamat sa Panginoon. Nagkaroon daw sila ng heart-to-heart talk ng ating pambansang kamao. Humingi ng tawad si Manny kay Eman na agad naman niyang pinatawad dahil naiintindihan naman daw niya ang sitwasyon. Matagal na naninirahan si Eman sa Japan kasama ang kanyang mga kapatid dahil kinuha sila ng kanyang inang si Joanna Bacosa na nagtatrabaho noon sa nasabing bansa. Nakilala ni Joanna sa Japan si Sultan Ramir Dino, ang kanyang asawa, na tumayo bilang ama ni Eman at sumuporta sa hilig sa boxing ng kanyang stepson. Ang matagal na paninirahan sa Japan ang dahilan kaya mahusay magsalita at magsulat sa wikang Hapon si Eman. Isa ng pastora ngayon si Joanna sa Antipas, North Cotabato. Mga aktibong miyembro ng simbahan na kanyang pinaglilingkuran ang mga anak niya. Sa panayam kay Joanna, mapapansing Sir Manny at Ma'am Jinky ang tawag niya sa mag-asawa. Ayon sa kanya, nag-move on na siya. Nabatid na unang lumantad si Joanna Rose noong 2006 at nagsabing nakarelasyon at naanakan siya ni Manny. 2011, muling lumantad si Joanna at iginiit na nais niyang kilalanin ni Pacquiao ang kanilang nooy 7 years old love child na si Eman. Anya, nagkaroon sila ng relasyon ni Manny noong April 2003 at nagkaroon sila ng anak noong January 2, 2004. Ang pangalan ni Manny nakalagay sa baptismal certificate bilang ama ng bata. Nakasaad din sa baptismal certificate na professional boxer ang propesyon ng biological father ng bata. Nagkakilala sina Manny at Joanna noong February 2003 sa isang billiard hall sa Pan Pacific Hotel kung saan nagtatrabaho si Joanna bilang spotter at waitress. Dahil dito nagsampa siya ng kaso sa Quezon City Prosecutor's Office. Sinasabing hindi na sinustentuhan ni Pacquiao ang bata at nilabag umano nito ang VAWC Act dahil sa emotional at economic abuse. Mariing itinanggi naman ni Pacquiao nung panahon ang lahat ng paratang at tinawag itong panggigipit o blackmail. Pagkatapos ng investigasyon, ibinasura ng piskalya ang kaso dahil kulang ito sa ebidensya at walang patunay na siya nga ang ama ng bata. Matapos nito, hindi na inakyat sa korte ang reklamo at tuluyang natapos ang issue. Anong reaksyon ninyo dito sa ating video? E-comment lang sa baba at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.